Mga boss, good morning mga boss. Panibagong araw, panibagong live na, panibagong vlog na naman tayo mga boss. At dito tayo sa Dalig mga boss. Kung baga, tatlong araw tayo walang tinda. Ngayon ulit tayo nakapagtinda mga boss dahil ngayon wala na bagyo at may pinya na dumating. Kaya thank you, thank you talaga, Lord. At sana tuloy-tuloy ako makapagtinda. Ito mga boss, papakita ko sa inyo, 100 pieces ang pinya natin. At masama pa rin, medyo madilim-dilim pa ng panahon. Kaya let's go. Mga boss. Yan ang pinya natin ngayon mga boss, 100 pieces yan. Magaganda, hinog lahat mga boss. At yan mga boss, nagkakape ako. Saw-saw. Ayan, let's go. Babalat tayo mga boss. Ayan mga boss, umpisa tayo. Babalat na tayo pinya. Ang pagbabalat mga boss ng pinya, ano lang. Simple lang. Ayan. Kailangan mo masyado mabigat ang kamay mo. Para hindi gaano malalim yung balat mo. Kailangan mo. Diba, mga boss? So, meron tayong pantanggal ng bata. Yan, mga boss. Very simple lang mga boss. Good morning sa lahat.